Dapat ba, ma'am, magkasabay mag-hog cholera ang kalapit bahay na may babuyan din, ma'am, para di sila mahawaan? Okay, so galing po ito kay Sir Eugene Hakarbelo. So shout out po kay Sir Eugene. So ngayon naman po, mga ka-farmers, ay nagturok po tayo ng hog cholera vaccine. So patungkol naman po doon sa katanungan po ni Sir Eugene, base po sa experience namin ay hindi po nakakasama or delikado po sa ating kapitbahay na may alaga din pong baboy kapag hindi po sila magturok. At yun pong sinasabi ninyo na mahawaan ay hindi po ito sakit, mga ka-farmers. So ito po ay isang bakuna. Ito po ay live vaccine po ang hog cholera. Ngayon naman, once na ma-mix mo na po ito, ay kailangan mo pong maiturok sa loob po ng 2 oras. Kasi kapag lumagpas na po ng 2 oras, ay posible po na wala na pong bisa ang bakuna. So kailangan din po itong manatiling malamig, mga ka-farmers. So kapag yung kapitbahay mo ay dikit po ang kanyang kulungan sa iyong kulungan, ay ayain mo na po siya na magsabay po kayo sa pagturok. Pero kapag malayo po naman ang kanyang kulungan, ay okay lang po dahil tulad nga